Hello mga kayaman! Ito na nga ang part 2 ng ating pagtatayo ng pet shop business. Sa video na ito ay tatalakayin natin kung ano nga ba ang kailangan sa pagtatayo ng pet shop. Malalaman mo rin sa video na ito kung magkano ba ang average na gastos sa pagtatayo ng pet shop. Pero bago natin simulan, welcome to my channel. Huwag niyo kalimutang mag-like at subscribe bago panoorin ang video na ito. Salamat! Step 1. Tanungin ang sarili kung passion mo ba ito. Hindi pwede na nakikisabay ka lang sa uso. Dapat ay may alam ka talaga sa pag-aalaga ng hayop dahil kadalasan ikaw ang tatanungin ng mga customer mo kung ano ba ang bagay na produkto para sa kanila. Halimbawa, kung ang customer mo ay nag-aalaga ng kuting, dapat alam mo ang tamang pagkain na irerekomenda dahil meron talagang pagkain na specific sa mga kuting. Yun ay para hindi sila mabulunan. Step 2. Ito ay medyo self-explanatory. Maghanap ka ng magandang pwesto. Hanggat maaari ay dun sa matao at wala pa gaanong kakompetensya. Dahil ang iyong product ay pare-pareho at malamang ay isa lang din ang supplier. Kaya hanggat maaari, ikaw ang mauna sa lugar na riyon para maiwasan natin ang pricing war. Step 3 o ang pinakamahalagang step. Maaari kang maghanap online o lumibot o magtanong sa area kung sino ang distributor ng product na hanap mo. Mas maganda kung doon ka nadidirekta sa mga distributor dahil siguradong ito ay mas mura. Ngunit ito ay may minimum order na maaaring masyadong marami kung ikaw ay nagsisimula pa lamang. Maaari ka namang magsimula sa pagbili sa mga malalaking pet shop sa inyo dahil bibigyan ka nito ng wholesale price. Step 4. Siyempre, i-legalize mo ang iyong business. Kumuha ka ng DTI registration, Mayor's Permit, BIR, or sa Bureau of Animal Industry. Marami namang video sa YouTube para makatulong sa iyo kaya hindi ko na ito ididetalye sa videong ito. Ang maganda sa pagkuha o pag-legalize ng iyong business ay una, wala kang sakit ng ulo. Pangalawa, kadalasan sa mga supplier ay hinahanap ito para bigyan ka nila ng discount. Step 5. Maaari mo nang simulan ang pagbenta kapag meron ka ng mga permit. Siguraduhin na meron kang grand opening para malaman ng tao na bukas ka na at makilala ang iyong brand. Step 6. Mag-improve at mag-innovate ng products. Lagi mong ilista kung ano ba ang hinahanap ng iyong kliyente. Ito ay ang mga kadalasang hinahanap sa isang pet shop. Una, vitamins and medicines. Pangalawa, mga laruan ng pusa o aso. Pangatlo, litter sand dahil ito ay dumihan ng mga pusa. Madalas ding hinahanap dito ang mga shampoo, mga anti-flea medicine, at syempre mga kulungan. Pero lagi mong alalahanin na hindi lang naman aso at pusa ang alaga ng mga nakapaligid sa iyo. Kaya dapat alamin mo ang alaga ng mga taong madalas na bumibili sa iyo. Maaari ka rin naman mag-specialize sa isang niche. So marami namang itong type kagaya ng pag-aalaga ng mga exotic pets. Alin sa mga halimbawa ng mga niche na pwede mong pasukan ay ang usual na aso at pusa, Nandyan din ang rats at rodents. Yan yung mga hamster, mga guinea pig. Andyan din yung mga livestock para sa mga farming areas like pigs, cows, and goats. Andyan din naman ang isda, aquaculture, aquarium. Nandyan din papasok yung mga tilapia. Yung iba naman nag-aalaga ng insects, katulad ng tarantula, ng mga ipis, at syempre yung mga ibon, birds at chicken. Nandyan din yung mga nag-aalaga ng crabs, crustaceans, yung mga exotic pets kagaya ng python, at syempre pwede ka rin namang mag-specialize sa health and grooming. Pipiliin mo lang talaga kung saan mo gustong pasukin or kung saan ka mag-e-excel. Kagaya nga ng pangako ko, ito ang breakdown sa pagtatayo ng isang maliit na pet shop. So paalala lang, itong mga price dito ay estimate lang at average price base sa aking experience. So kung balak mong magkaroon ng 20 sacks of feeds, ang average price nito ay 2,000. So sa 20 sacks ay kailangan mo ng 40,000. Sa toys, ang average price nito ay 20 pesos. So kung magkakaroon ka ng 100 ay nasa 2,000. Gagastos ka rin ng mga 20 mil sa shampoos at medicine. Para naman sa cage, kung ang average price nito ay 700 at kung magtatayo ka lamang ng 10, ay magkakaroon ka ng 7,000 na puhunan. Para naman sa renovation, signage ay 10,000. Ito yung mga cabinets at mga lalagyan ng iyong feeds. Nandiyan na rin yung pintura at yung mga marketing na kailangan mong gawin. Sa permit naman, ay aabutin ka dito ng mga 5,000. Pero tandaan mo, nakadepende ito sa mga LGUs at kung paano mo ito gagawin. Maaari itong tumaas o bumaba, depende kung paano mo ito gagawin. So kung DIY ka, mas mura ito. At syempre sa renta. So kung sa bahay ka lang, pwede mo na itong tanggalin. Pero kung ang nirerentahan mo, kadalasan nagpapadown niya ng 1 month advance at 1 month deposit. So yung rent mo, i-times 2 natin. Sa computation na ito, 15,000. So times 2, 30,000. So ang grand total para makasimula ng isang maliit na pet shop ay 114,000. Kung may natutunan kayo sa video na to, sana naman mag-like at subscribe kayo sa channel natin para sa mga susunod pang mga ganitong klaseng posts.